Ang pandaraya sa debate o kawalang katapatan ni Mr. Talibong na kinatawan ng Iglesia Katolika. Ano ang kalaban natin dyan sa debate o diskusyon?
Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, si Mr. Wendel Talibong.
At doon sa pinaka-proposisyon, ano yung paksang pagtatalunan na nasa apirmatibo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana?
Patutunayan nila na ang Iglesia Katolika na kanilang kinabibilangan ang siyang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo.
At tayo tutol.
Opo, tayo ang tutol.
Kayo, kapatid na Ramil, ang inatasan ng pamamahala sa Iglesia para humarap sa nasabing debate o diskusyon. Yayamang wala naman talagang mababasa sa Biblia na ang Panginoon Kristo nagtayo o nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, paano nalantad ang ginawang pandaraya at ito yung malaking kahihiyan sa panig ng Iglesia Katolika?
Kasi nung ginamit kasi yung Mateo 16:18, nagtanong ako sa kay Mr. Talibong.
Sandali, Mateo 16:18, ano ba nakalagay doon?
Itatayo ko ang aking iglesia. Yun ang nakalagay doon.
Ang nagsasalita ang Panginoon Kristo.
Ang ating Panginoon Kristo. Nang tinanong ko, diyan ba sa binasa mong talata, mayroon bang nakasulat diyan, Iglesia Katolika, Apostolika Romana? Ay nakipag-showdown si Mr. Talibong, kapatid na Michael.
Yan ang kinatawan ng Iglesia Katolika Romana.
Oh, aba, binasa niya, showdown, pinakita sa moderator, ang dala-dala niya na Biblia, Confraternity Version. Confraternity Version. Pagkatapos, nakita namin. Nakita ko, Confraternity Version. Eh, meron din akong dalang Confraternity Version. Bihira lang kasi yung saling yan eh. Yung pala, pinalitan yung pahina.
Buong pahina.
Yung buong pahina. Madali lang naman gawin yan eh. Pupunta ka lang sa printing press eh. Nakalagay doon. Ayan, ano, napapanood na ninyo. I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church. Ayan, sa kabahaging yan, tingnan natin, panoorin natin. Ito yun.
Seryoso ito. Kaya kung kabisado ha, sa kumasa ako.
Sige. Usan, moderator, pabasa na to. Pareho ng Biblia. Sige, okay.
Chapter 16, verses 18 and 18 lang?
Okay.
18 na. And I say thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Tingnan ninyo, tanaw, parehong Biblia. Basahon ako dire. And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ilista, Iglesia Katolika Apostolika Romana sa ilang Biblia. Deception! Deception!
Okay.
Fraternity.
Okay, human na ito mabasa lagi.
Oh, Oh.
O sa sunod.
Pareho, objection.
Deception.
Deception.
Forward.
Deception. Deception.
Diba?
Oh, Klaro, klaro, pareho Biblia. Oh. Pareho ang Biblia. Bilago, gibago ang sita sa Biblia.
Ah.
Pili na, pili na.
Kami ha, moderator, dili gyud egoist. Ah.
Pakibasa, moderator. Pakibasa, moderator. Palihog kong basa.
Okay ba? Tikas, basahon ko ning verse.
Palihog kong basa.
Okay? Basahon ko verse ni.
Palihog na, moderator.
Objection ko. Objection ko.
Moderator.
Objection ko.
Hindi, nagpabasa ka ganina. Basahon sa nato original code. Basaha. Oh, moderator, pabasa.
Unsay barkada?
Pabasa.
Okay, unsay argumento sa ba?
Gibasa ganina, pabasa ko na ako.
Ang objection ako, tinahod moderator mo ni niya. Ang katungdanan ni Mr. Barba mangutana nako, dili manubok, basaha, basaha. Dili na pangutana.
Time sa time.
Pero ikaw ningon kay kaniya nga ako'y pabasa.
Oh.
Okay, sige. Kaya, kaya.
Oh, nga, karon ang ako pangutana, karon ang kuan kay nabasa naman.
Okay.
Basta sa ko, basahon Biblia referensya bisan unsang version sa Biblia.
Pareho Biblia, pareho Biblia, pareho confraternity. Gibago.
Imprimatur Spellman.
Oh, Imprimatur, Spellman.
Imprimatur Spellman.
Oh, Imprimatur Spellman. Confraternity version. Confraternity pareho og kolor. Pero sa Mateo 16:18, klaro kayo ang papel gibago. Diyan diyon. Oh, I will say to the I upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Church. Gibago, dire. Dire, dire. I will build my church. Gilisdan, gibutangan og Roman Catholic Apostolic Church. Deception.